Ah! Ay, kalaban! <laughs> Kalaban! Hindi yung kalaban, pre! Ah! Inulit, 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 inulit.
Ba't nagdi-disappear?
Ah! Hello!
Hello.
What's up? We're gonna play Curse.
Hi!
Ano to?
The curse.
Curse one?
The curse.
Mga kapatid, maglalaro kami ng kasuklaman.
Curse, the curse.
Ito ba yun? Okay.
May papasok. Ay, ang bilis.
Ayan. Oh, parang nakakatakot nga yung itsura niya. Totoo lang. Ito may itsura niya.
Diba?
Totoo lang, parang, parang kinakabahan na rin ako ng kaunti.
Ow.
Start na?
Oh, shit.
Ang bilis ng C C T V T. Oh, totoong tao naman eh. Roblox naman ti.
Sabi ko nga kasi yung monster.
Di mo alam yung essence.
Ayo monster. Gagi. <laughs> Saan naglalakad?
Keep the for...
Ano to?
Ang sakit! Ano to? Ang lag!
Ito, may, may tao, may tao sa gilid.
Oh!
Ayan, guys!
Ayan, zombie.
Oh, nawala.
Oh, okay, okay, okay. Ikaw pala yung nauna, kala ko kapatid mo.
Nawala yung zombie.
Uy!
Nawala yung zombie. Ay.
Hello?
Ay, may cinematic.
What does that mean?
It's... Ah, wow, may voice acting.
Ang lakas sa audio. Oh, man.
Oh my God.
Ang lakas sa audio.
Oo nga eh, nakawan na nga lang ako eh.
Ang sakit nun sa mata. Okay, nabangga tayo.
It gets worse every night.
Mm, gets worse every night. What? What gets worse? Okay, let's go, guys. Parang granny.
Hmm, explore the house.
Asa mission? Wala akong mission. Nakasulat.
Mag-explore lang tayo.
Paano nyo nalaman yung explore the house? Paano nyo nalaman yun?
Ala.
Uy! Oh, man. You can't see my genuine reaction.
Ang lakas, pre.
Masyadong malakas yung sound effects nila. I can't go there yet.
Pre, ang lakas.
Let's go here. Follow the follow the leader.
Ang kalat.
Open.
May kalat sa sahig.
Aha.
Ano yun?
Uy.
What was that?
Oh, shit.
It sounded like it came from upstairs.
Nagulat ako. <laughs>
I better go check it out.
Oh, upstairs daw, upstairs, upstairs. Pre, di ko marinig mga boses yun. Lakas ng audio. Man, you got, you gotta, you gotta fix your audio, man. You gotta fix your audio. Ito nabasag.
Upstairs. Saan yun?
Ay, hindi, hindi yata nabasag.
Ah, saan nabasag?
Kanina pa yata yan eh. Ito may, ano, may, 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 ano, may, may cabinet to.
O, yun yata yung nabasag. Oy, ba't niyo ako sinaraduhan?
Mabaliw kayo, may mga cabinet, cabinet naman pala eh.
Check it out daw, yung nabasag. Eto, to, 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 to.
Kanina pa eh.
May flickering lights dito.
Uy, uy, nagfi-flicker.
Ayun oh, may flicker.
Ano to? Ah, ito yung nabasag. Objective, go back to your room.
Go back to your room. Uy, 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 uy.
Me.
Uy, binsinaraduhan ako ng mga loko na.
Now I remember. The reason I came to my parents' house in the first place.
Sira ulo.
Oy, guys!
A diary that a year later was in there. That's why I came here to search for it.
<laughs> Nagsasaraduhan ng pinto.
I thought that maybe I could find that diary.
Pangit kasi naka-hold. What diary?
Diary. Search for the diary.
Oh, search for the diary.
Sama-sama, sama-sama. Para sama-sama yung jumpscare.
<laughs> Talino ka.
Dati tayo sa mga
Ay!
Mm.
Ano ba yung bag?
Creepy siya.
Ang pangit. Haha, natakot ako. Haha.
Tayo tayo sa isang...
A key is needed. We need the key. We need the key. So, try natin sa baba.
Wala.
Wala dito eh. Baba, baba. Ito pa naman ang ayoko sa horror movie. Ay, mga horror games. Mga puzzle, puzzle na ganito. Hindi ko na-enjoy ng masyado.
<laughs> Oo. What?
Wala na naman. Pare-pares tayong walang alam dito.
Wala.
<laughs> Wala tayong funny moments eh. Ano tayo eh.
I knew it. May di ka nabuksang cabinet.
Ayun, may susi. Pinakuha mo yung susi?
I have a key now. I have a key. Yeah, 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 yeah.
<laughs> Ang titingin-tingin mo dyan. Buksan mo. <laughs>
Oh, buksan mo. Sige, ikaw muna.
Baba.
Ay, ayoko na. Kaya.
Wala yan.
Uy!
Ay, ba't nag-teleport tayo?
What is going on? Is this really happening or am I going crazy? This doesn't
Akyat, akyat,
Pwede umakyat.
make any sense.
akyat, bay!
Bye, bye, bye.
Baliw, nasara na. F.
F.
Ayan na, may flashlight na tayo. Ay, masaya na, may flashlight na. Gusto ko to. Parang ano na, Outlast. Ito, to, to. Parents room key.
Eto susi.
Nakuha mo?
Ay.
Ako, wait, ako muna.
Pre.
Akin, meron ako.
Ay, nakuha na.
Nakuha mo, Dong?
Sino nakakuha?
Nakuha ng kapatid ko.
Naghaharangan tayo eh. Nagbukas yung pinto ng kusa.
Bukas na?
Oh, bukas?
Oh! Oh, man.
Ayoko! Ikaw yung mauna!
Wala.
Dun sa you can't go there yet.
Bedroom key.
You remember?
Baka dun nga. Ah, ito na nga. Nakakapasok na. Okay.
Oh.
Oh, may cinematic.
Ano yan?
Walang cinematic.
Oh!
Pero sige.
Ooh, I'm scared!
Ay, oh shit. May habula. May habulan.
I'm scared! Ah. Um. Ayoko na.
Shit, ayoko.
Oh, wala. Nasa yung susi.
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 <laughs>
Buksan mo yan.
Kasi ako na una!
<laughs>
Me.
Oh, ano meron na meron? Lakas talaga ng audio, loko. Developer, please fix the audio. Thank you so much.
Uy!
Oh.
Damn!
Oh, my head.
Ugh! My head
Oh.
Layo. Lalayo ako, babay.
hurts.
What the hell?
Oh no. Okay. Ay, baba mo na, baba mo na, baba. Ayan, may. Ayun, tape yung tape.
Eto, to, to. Grab. Eto, to, to.
Kinuha mo na? Uy!
Possession by a wicked entity is an unusual or an altered state of consciousness and associated behaviors which are purportedly
That's, that's my father's voice. What is going on?
What is going on?
control of a human body. The
Sabi mo?
I, I better go to sleep.
Yeah, kulang ka lang sa sleep. Oh no. Oh no. Aray! Ang sakit sa tenga, bay.
Sa tenga?
Oh my God.
Oh!
What happened?
I-rape!
No, please.
Oh, what? <laughs>
Di!
Ano nangyayari ngayon? Hindi ko na maintindihan.
Napunta tayo sa backrooms.
Hindi ko <laughs> Hindi ko na maintindihan.
Oh, but dead end.
Balay ko sa, balay ko, ibang ako.
Oh, dead end.
Pre, I have a bad feeling.
Oh. Oh, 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 oh.
Wait, saan mag-i-spawn yung...
Ay,
Oh, what?
Ah, oh.
Oh!
Uy!
Oh! <laughs> Nauuna
<laughs>
I'm not going there.
kapatid mo, pre. <laughs>
Hindi mo nakikita yun?
I'm back?
What? Ba't nag-teleport ako?
At the basement?
Ha?
That doesn't make any sense.
Ang sakit sa mata, pre.
I don't understand. Oh my god.
Ang laki ng katawan ng magulang mo, tas ikaw Roblox. <laughs>
Ayan, sino tayo?
Oh.
Ay! Ay, hilo tayo lahat.
Masakit sa tenga, oh my. Ouch!
The ceiling lamp.
Oh my gosh. I can't understand English.
The bulb is the ceiling lamp.
Ito, to, to.
Bulbs.
Oh!
Ship. May sprint na, may sprint na. Kakatakot na, may sprint na eh. Oh my.
Ay, may flashlight.
<laughs> Oh no, eh, may flash na nga.
May inter, ano na.
May flashlight na nga, tapos may sprint na. Pre, pre.
Ikayo ko na.
Gato plano, pre. Hanap muna tayo ng ano.
Hindi pwede! Hindi!
Hanap muna tayo. Ito ba, ito ba? Light bulb.
Dali, dali, dali.
I got it. Ah! No! Ito kalaban! <laughs> Kalaban! Hindi yung kalaban, pre. Nasa kayo? Buhay ka pa, Cairo?
<laughs> Nag-respawn kami.
Namatay ako.
Ah, pat namatay kayo?
Oo, nag-respawn lang kami.
Nag-spawn sa...
Ay! Kalaban! Kalaban! Bye!
Hindi nakakatakot yung
Nalul... Ah!
Oh!
jumpscare.
Inulit! Inulit!
Oh!
Inulit! Inulit! Inulit!
Mama, hindi nakakatakot yung jumpscare kahit anong gawin mo. Ano ko?
Ba't nagde-disappear?
Ah! <laughs> Wala yung bulb ko na wala. Ito, to, to, to. Dito lang pala siya ulit.
Laro ng laro, laro ng laro.
Eh, saan lalagay yung ano?
Sa mga ano daw, sa mga ceiling lamps.
Ito. Ah, ito, ito, ito.
Pwede naman maglaro kayo dyan.
Sa taas.
Ah. Ito, to, to. Pwede natin ilagay dun yung, yung ano, yung kalaban. Nakita ko, nakita ko. Oh.
Nag-scare naman kalaban na to.
Ito, to, to. Palapitin dito yung kalaban. Tapos, iya ano.
Ah, wait, wait, wait.
Ah! Patay! Patay! Baliw kasi. Eh! Eh, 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 oh, eh, oh, bro. Hindi kasi, nagulat kasi ako. Hindi ko napansin talaga siya. Ah! Ah! Ito, may pintuan, may pintuan na pwede buksan.
Ay, saan kayo?
Ayan, ayun.
Ah! <laughs> Patay ako. Gulat talaga
I feel the
Kailangan
ako na
pain.
nila i-fix audio nila.
off, off guard. Ah! Wisit! Nakakat yung audio ko, papagalitan ako ni mama eh. Nakakat yung tili ko eh. Pag alam ko titili ako, tumitigil na ako eh.
Hindi ko pala.
Bad mood ang aking mother.
Pati nga ako nung lang.
Oh! No. Ay, yung kalaban. Napatay yung kapatid ko. Eh di, last stage na to, pre. Ito na yung last stage.
Check lang.
Wala na akong sombrero.
Feel ko last stage na to. Ay, dalawa.
Nandito lang kami sa starter.
Oh! Holy. Ay! Ay! Cairo! <laughs> Paano to? Gagi, nabuboring na ako. <laughs> Kailangan natin isa pang ilaw dun sa may kabila. Isa mang bebate, isa mang bebate.
너 말고도 이미 우리 집 벗었던 애들 있어.
Hanapin muna natin yung lever.
Basta hindi ako bibit. Bala ko dyan.
E lang din, E. E.
Ah, spam mo lang eh. Yan.
Galit na siya eh. Oh my. No, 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 no. So, papalapitin natin siya dito. Oh.
Ikaw maghahabol, Yasser. Ikaw mag...
Ay, na, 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 na.
너한텐
Wala.
What?
대체 무슨 일이 있었던 거야?
Oh!
Hindi ako, naging ako.
Oh. Ay, mabilis na siya, pre. Para siyang naka-boost.
멀쩡하거든? 빨리 일어서라 말해.
Huwag mo sabihin napatay mo na.
박우진이랑 민열이네 축하 파티.
Stuck.
Hindi, nag namamatay.
Bug yan.
Naglalag!
Let me see.
<laughs>
I died.
Ayun na siya, pre. Nasa likod ko na. Mamamatay ako.
야,
Parang ano to eh, parang tumbang preso eh, no? Dito, bawal mo ako tayain dito. Bawal. Ayun siya, pre. Likod ko, likod ko, likod ko.
I, I can't grab the light.
지금도 충분히 기다려주고 있는 거야.
Alo ko, namatay na, pre.
Okay.
그럼,
He died. May tape. May tape. <laughs> Oh!
Oh, holy.
그럼.
Ano ba? This your pretty?
Ano ba yun? Ay, alam ko na kung nasan yung ladder.
Ay,
Basement, basement. Sabi ko na yun, naalala ko na yun. Nalimutan ko lang tong basement na to. Ito.
Sabi.
ang laki, ang laki naman.
Kaya kong buhatin yan, syempre. Laki-laki ko.
One hand.
Lakas mo naman, boy. Lakas mo.
<laughs> Syempre may muscle ako, pre.
One hand.
Kaya yan.
Isang arm lang, boy. Isang arm.
Kaya yan, pre.
Boy.
Oh.
Hop, cinematic. Yung kapatid ko, pre-rendered. Ako, blocks lang.
미안하다.
Hey! Tatay ko pala, Roblox.
그는 얘기 내가 직접 했어야 하는데.
<laughs> Oh.
아니에요.
Kapatid mo, Woodstock.
You? What are you doing?
Oh my God.
진짜 들은 거보다 더 지독하네요, 씨.
This is
야, 딱 기다려. 응?
Oh, there.
내가 해결해 줄 테니까.
Nahulog.
됐어요.
Mahulog yan.
신부가
To be continued.
야, 경찰 신고하자.
Oh, short.
Ano ba itong nahanap mong laro, Cairo?
Ewan.
제가 이 학교 와서 제
Akala ko nakakatakot. Turns out, nakakabingi pala.
We're gonna rate it. Ilan yung rating niya in horror meter? What is the rating?
Hindi naman nakakatakot sa cancer.
그럴 수가 없다는 거예요.
Out of, out of um, ten curses.
three out of
three daw si Jed.
Two sa akin.
경호 때문에 우리 집이
Two sa
Lahat tayo combine.
다 먹고 사는 거 알겠어?
akin.
I think it's I think it's good naman.
Malakas audio.
It has potential. Mga ano, mga three point five out of ten curses.
믿음, 소망, 사랑.
Nakakabingi lang talaga siya sobra. Sakit sa tenga.
예수님 때 분명히 뭐라고 바뀌진 않을까.
Oo, the audio is too bad.
Si Kuya Akio. Si Kuya Akio.
Sobra.
예쁜 처럼 말이야.
If I'm going to be honest, sobrang bad ng audio.
Si Kuya Akio.
Ano daw siya? two.
So, six plus two equal eight out of ten.
Oh, wala. Di pa sila kumota. <laughs>
Ba't nagde-disappear?
Ano ko?
Ah!